Naman po tayo mga lods. Meron na naman po tayo nakitang ulam. Dito lang po sa palipaligid.
Saan saan yung ulam?
Oh, ito po ang mga anak.
Yun.
Oh. Po. Po. Oh. Mm.
Yun.
Shout out po sa nakakalam nito. Yan.
Oh.
Yan.
Sarap. Anong luto yan nga, partner?
Adobo. Pwede rin po tinola.
Ah. Ito yung katimpong din. Maraming pan. Anak! Neng!
Yan, mga anak. Ito po, pinakamasarap.
Yun. Adobo. Eh, meron ka ng meron na lang tayong pang-ulam.
Mm. Mm. Mm, matigas po.
Ah?
<laughs> Matigas.
Matigas.
So, yun oh. Shout out po. Wala po tayong itak ah.
Ah.
Oh. Shout out po sa nakakalam nito. Kukuha po kami ng chinso. Oh. Ano?
Sayang yan, adobo.
Adobo, balikan natin. Oh, shout out po kung sino pong nakakaalam dito sa malaking kabuti na to.
Ah.
Ayan po.
Uh, kung gusto niyo po, uh, ibibenta po namin to ng fifty pesos lang po.
Ah, pwede na to sa atin to.
Kalahati lang. Adobo tayo.
Ayan. Gas masyado. Tumatalbog. <laughs>
<laughs> Natanggal.
Kuha tayo, kuha tayo ng lagari. Chinso.
<laughs>
<laughs> Balikan na lang po namin bukas.
Oh, ano?